I decided we weren't gonna speak, so why we up three A M on the phone? Why do she be so mad at me?
Ayan, good evening guys. Nakikita nyo ba tong hawak ko guys? Pera at magnet. Ito guys, magnet. Itong maliit na to. Kahit anong uri guys ng magnet. Ito, dapat meron kayo nito guys. Papakita ko sa inyo na dikit. Ito guys, magnet. Aksidenteng napunta sa akin to sa binili kong, may binili ako guys na parang metal, hindi ko matandaan pero napunta to sa akin na magnet na to. Nakadikit sa binili ko guys. Kahit anong uri guys ng magnet pwede. Dapat mayroon kayo nito guys. Tingnan nyo guys, dumidikit sa pera. Ayan siya oh, nakadikit ang pera. Nadikit yung pera pag idinikit mo. Ayan oh. Uri siya ng magnet guys. Pero kahit anong uri ng magnet, pwede kayo nito guys bumili or mas maganda yung nakapulot kayo ng magnet. Dito naman tayo guys sa pampaswerte kasi wala tayong herbal ngayon. Ito guys, isang magnet. Maganda to sa mga nagnenegosyo at sa kahit hindi nagnenegosyo guys. Ayan, dumidikit ang pera guys. Magnet siya. Ito guys ay napakagandang pampaswerte. Ang gagawin natin dito guys ay lalo sa mga may tindahan at pwede rin kahit sa walang tindahan. Ang gagawin natin dito guys ay ilalagay natin sa bulsa, sa ating mga bulsa lagi. Di pag may nadikit guys na pera, mas maganda to. Kahit ganito lang, konti lang guys na kasamang pera. Ayan, nadikit ang pera guys. Ilagay natin siya guys sa bulsa. Lagi natin siyang dala-dala para lagi siyang humahatak ng swerte. At napakaswerte talaga guys nitong magnet ko kasi aksidenteng napunta sa akin. Hindi ko binili siya guys. Napakaswerte.
Lagi guys puno ng barya and sinuswerte talaga yung aking mga bulsa. Ayan guys, nakikita nyo, talagang dumidikit ang pera. Napakaswerte nitong magnet na to guys kasi aksidenteng napunta sa akin. Hindi ko binili, hindi ko hiningi. Pwede rin naman kayo guys bumili ng magnet at ilagay nyo sa inyong mga bulsa. Ito oh, nadikit, kahit tanggalin mo siya nadikit. Isa tong uri guys ng ano, hindi kasi halata siya magnet kasi metal nga. Na, ay marami guys magnet. Yung bilog, yung parang sa speaker. Pero ito siya guys. Hindi ko alam kung ba't napunta to sa aking binili. Nakadikit siya guys. Hindi ko napansin. Parang bumili ako guys ng yung tining scissor. Ayun, nakadikit siya guys doon sa tining. Kaya bigla akong nagka-interest na kunin itong magnet. At napakaswerte nga talaga ito guys na nakalagay lagi sa bulsa. Kasi hindi siya talagang binili, napunta sa akin. Ayan guys, nadikit yung pera. May ano naman guys, yung magnet na nabibili, pwede rin yun. Bilog, yung parang sa speaker. Bibili lang kayo ng magnet. At ayan, tunay yan guys na pampaswerte talaga. Nahatak siya ng swerte. Hinahatak niya yung swerte ng ating pera. Lalo yung mga may tindahan guys. Ang gagawin nyo dito sa magnet ay gagawin nyo, ilalagay natin siya sa drawer. Lalo sa lalagyan ng pera guys. Ayan siya oh. Nadikit yung pera. Ilagay natin siya guys sa drawer o sa lalagyan ng pera. Kahit anong uri ng lalagyan ng pera. Pwede to guys sa ating mga bulsa. Ayan, kahit saan guys pwede. Pwede sa bulsa, pwede sa wallet, pwede siya sa drawer. Mas maganda yung lagi nyo guys dala. Lagi nyo nasa bulsa.
Ayan, ito guys, lagi ko na nasa bulsa. Talagang napakagaan guys ang lapit ng pera. Lumalapit talaga, kumbaga hindi masyadong mabigat, magaan yung paglapit ng pera sa akin. Kasi itong magnet na to guys, nahahatak ang swerte. Ayan oh, dumidikit talaga guys yung piso or five peso. Ayan oh. May magnet din guys na bilog, pwede rin yun. Pwede kayong bumili. Pero mas maganda din yung nakakapulot kayo ng ganitong magnet. Ayan guys, tatanggalin ko. Magnet talaga siya. Ayan oh. Didikit siya dito. Oh. Ayan siya, tunay siya magnet. Pero napakaganda guys at hindi halata. Maliit lang siya. Ayan guys, share ko sa inyo kasi talagang tunay itong pampaswerte at panghatak ng ating mga swerte, lalo sa ating mga trabaho, benta, yung mga may tinda, lalo tayong gagaan ang swerte, lalong lalapit ang swerte sa atin. Ayan guys, i-share ko lang sa inyo to para meron din kayong gusto ko i-share sa inyo para hindi lang ako ang swertehin, pati kayo din. Ayan guys, ayan siya ang magnet. Oh. Gusto ko i-share sa inyo para hindi lang ako guys ang swertehin, kayo din. Tala nadikit ang pera. Ilagay nyo lang guys sa mga bulsa, wallet at drawer. Ayan. Hmm. Ayan, thank you for watching guys. Please support my channel. Pampaswerte tayo guys ngayon. Ayan guys. Ayan, please like, comment, and share guys. Thank you.